Arestado ang isang lalaking I T expert na nagbantang ipakakalat ang mga pribadong video at pictures ng isang menor de edad na babae. Ang maseselang material nakuha sa cellphone na ipinagawa sa suspect. May unang balita si Bea Pinlac.
Pinasok ng mga operatiba ng P N P Anti-Cybercrime Group ang kwartong ito sa isang hotel sa Arayat, Pampanga. Pinadapa nila sa kama ang twenty-six anyos na lalaking ito na tanging tuwalya lang ang suot. Pinosasa ng lalaki at binasahan ng karapatan. Ayon sa pulisya, hinihintay sana ng lalaki ang labing-siyete anyos na babaeng pinipilit umano niyang makipagtalik sa kanya. Base sa investigasyon, pinaayos ng biktima sa suspect ang nasira niyang cellphone noong twenty twenty-four hanggang sa makatanggap na umano siya ng pagbabanta mula sa lalaki.
And recently lang po, nakatanggap po siya ng uh, message from a stranger. And ito po ay tinatakot siya or meron pong threat dun sa messages na ikakalat yung mga photos and videos niya with explicit content kung hindi susundin yung kanyang mga inuutos.
Sa takot daw ng biktima, sumunod siya sa mga gusto ng suspect.
Nagkaroon po sila ng four encounters sa isang hotel. During pagtatalik po nila ay kinukuhanan po ng video. At yung lalaking uh, suspect po ay nakatakip yung mukha habang yung uh, victim po ay nakikita sa video.
Ginawa rin umanong panakot sa biktima ng suspect ang mga nirecord niyang malalaswang video at litrato. Nang muling nag-aya ang suspect sa hotel, nagsumbong na ang dalaga sa kanyang ina na humingi naman ng tulong sa pulisya. Dito na isinagawa ng P N P A C G ang entrapment operation sa suspect na napagalamang nagtatrabaho bilang I T sa isang pribadong ospital at sumasideline bilang cellphone technician.
According din po sa investigation natin ay may dalawang nabiktima pa po ito, which is nagre-reach out na rin po sa A C G office.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng suspect na nahaharap sa mga reklamong grave coercion, grave threat, at paglabag sa anti-online sexual abuse or exploitation of children at ilan pang mga reklamo na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.